Kalinda, Ma'am Edita, good morning. Oh, mapagpalang araw po, ano, ngayong umaga. Meron po tayong bisita. No? Kung maalala nyo, ito yung binigyan ni Kawaki TV ng lingap, no? Tulong. Dahil sa bagyo. Ngayon naman, kagabi lang, di ba, Brad Lusing, kagabi naglindol? Naramdaman mo? Oo. Di ba, iyon ang pinunta mo dito, yung naglindol, nagkwento sa nga naglindol. Oo. Di, gising ka pa nung lindol?
Alas 9:30.
Alas 9:30. Sige na mo, alam na alam talaga. Malakas.
Sko.
Ako nakatulog ako eh.
Tabo, may patay ka di Cebu.
Ah, damo pa tayo Cebu. Eh, daming nasalanta doon sa Cebu. Oo.
Napagila balay.
Oo.
Tingala gani ko ba? Ang katre ko ka muna. Siguro, hindi malo.
Tinatake ka ng ano mo, sakit mo? Ninerbyos ka?
Kaya,
Wala man, pero umina ang katawan mo. Natakot ka? Natakot. May ginawa, tuloy mo maintenance ng gamot? Hmm.
ko kalulong.
Ah.
Kamto ko di gani. Kaya ko, upabalo ko kuno mga ko, bakal ko bulong.
Oo. Pumunta daw siya dito dahil nga kailangan niya talaga yung pera, pambili ng gamot niya.
Wikwik, wakwak, wakiwa, ayi, bira.
Pambili ng gamot niya dahil bukod doon sa nagmi-maintenance siya, eh kagabi na inatake siya ng sakit niya lalo dahil sa lindol, no? Anong lindol gani sa Ilonggo? Linog.
Lino,
Yun, linog. Eh, kaya mo pumunta ng bayan? Bumili ng gamot mo?
tricycle mo lang.
Hmm?
Tricycle mo lang.
Tricycle. Okay. Magta-tricycle daw po siya. Ilang taon ka na gani, Brad?
71.
71. Di, sinong kasama mo pag pumunta ka ng bayan?
Ako lang eh.
Ikaw lang talaga. Si Sese, di mo isasama? Ayan oh, may putik pa si Brad, ano, Kawaki oh, tindi ng putik ng paa niya dahil ang daan papunta din eh. Talagang napaka tindi. Hmm?
Eh, mamaya, pupunta kami doon, no? Bibili natin yung kahoy mo. Sabi ni Kawaki, para may pambili ka ng gamot mo. No? Mamaya, pupunta kami doon.
Sa ano ko, karon sa hapon?
Ay, maya-maya lang pag okay ng tiyempo, pupunta kami doon.
Kay wala.
Malakat kami to karon. O, hindi magkabalaka kay makabili ka talaga ng gamot mo. Oo. Eh, talagang napakalayo ng nilakad ni Brad Lusing, no? Para lang makapunta dito. Ganun nga, kailangan niya talaga ng pambili ng gamot niya. Kasi ano ba yung sakit mo, Brad? Oh.
Ilongin ako, lolo.
Ah, nga may sakit. Anong high blood? Ti, ngayon may iniinom ka nga maintenance mo sa high blood? Wala. Bibigyan kita dyan mamaya, oh, pero bibili ka ng gamot mo talaga. Oo. Tapos, yung mga resita mo dyan, may mga resita ka? Mapa-check up ka dapat, kaya kung may resita ka, hingian kita ng tulong doon, no? Bigay mo sa akin ang resita para mahingian natin ng, ano, ng tulong. Oo. O, ti, oo, dami yan mahingian natin. Kaya, ano, para may maintenance ka. Oo, ganun talaga kasi may edad na. Nagmi-maintenance. Tsaka may hika ka, gahapo. Ang hapo mo sa ano naman na?
Kakapoy na ba?
Parang napapagod daw ang pakiramdam niya. Sa, ang tama eh, siguro nito sa heart mo. Hirap ng ano ngayon, ng sitwasyon. Wala siya mapagkuhanan talaga ng pangbili niya ng gamot niya. Doon lang talaga sila umaasa sa yung sino nagsisibak ng kahoy? Ah, si asawa niya. Oy, may tanda na rin yan, no? Nakaya na niya magsibak. Para lang may pangtusto sila sa ano, pang-araw-araw nila. Te, naubos nyo na ang bigas nyo na binigay ni Kawaki TV. May tira pa? Ha?
<laughs> Oo, kasi ilang araw na rin eh, no? Mga nakaraan na, 1 week na siyang nakaraan. O, di balik kay pupuntahan ka namin doon. Oo. Ayan. Eh, walang problema basta meron lang. Eh, talagang basta pag ikaw nagsabi, o kahit walang wala rin si Kawaki, eh, talagang gawan niya yan ng paraan, makabili ka ng gamot mo. No? Oo, ganun kanya ka naalala.
Hindi mo ko to apat sako. Latag ko isa.
Oo. Ay. <laughs> Adi, okay gid. Ah, dahil daw <laughs> doon sa pasasalamat na kay Boss Waki. <laughs> Imbes nga tatlong sako, eh, nagiging, imbes dalawang sako, nagiging tatlong sako, no? Okay yan. Sige lang kay si Boss Waki nang bahala dyan. No? Good morning mga kawaki. Ganda ng daan, no? Ay, sa nagdaang bagyo. Ganito ka lala ang daanan namin. Pupunta po tayo dun sa tutulungan natin. Itong daan papunta doon. Grabe. Yan. Mapapansin nyo po, sugarcane po yan, kabilaan. Napakalawak yan. Oh, hectares, hectares na sugarcane. Ayan.
Shout out po kay Ma'am Nora. Gayon din po kay Sir Randy Basid. Shout out din po kay Ma'am Asuncion Encarnacion.
Ayan po. Ayan o. Sugarcane. Ayan. Ito naman, red. Red nga sugarcane. Mga red yan. Ayan. Red po yan. Ang putik. Yellow naman to. Ang sugarcane. Ayan. Dandahan lang tayo kay hirap. Pero naka-boots naman ako eh. Ayan o. Naka-boots ko.
Ayan. Ayan, dadaan pa tayo dito. Oh. Lalim. Yan oh. Kasama ko yung anak ko. Pupunta doon. Oh, sige na. Lakad na. Ay, grabing daan. Yun. Sige lang, basta. Punta lang natin doon yung bigyan tulong ni ano, Sir Wakiwak. Ayan. Yan po. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Yan. Eh, oh, grabe. Ito yung mga madadaanan natin. Oh, dito tayo. Gilid tayo. Ay. Yan. Mga kalinda, no? Sobrang hirap ng daan. Tindi. Yan, labasan na yan. Kalsada na yan dyan. Maya-maya, doon na tayo. Ito. Yan. Tingka. Ha?
Ano na, be, palantawa ko, be. Dala ni Papa mo?
Tinapay.
Eh, kapti mayo di doon, no, basi mahulog. Doon ka. Be, tingnan natin. Ayan, nakasalubong natin yung apo natin. Anong dala mo? Ano binigay Papa mo?
Tinapay.
Ah, pandesal. Eh, kabila.
Nutella cheese bread.
Ha? Ano, cheese bread? Pahingi ako isa. Isa lang. Hindi ka sasama? Thank you. Yan po. Grabeng daanan. Tindi. Ayan, kalsada na. Malapit na tayo dun. Nak, ano na, dadalhin natin doon? Prutas. Oh, sige na, lakad na. Tamang-tama, anak ko yung kasama ko kasi nga walang pasok. Gawa nga nung kagabi lumindol. Ba, ang ganda ng view. Ayan po, gapas ng sugarcane. Yan po, malapit na tayo, mga kawaki. Yan po. Sige, lakad pa. Dala natin ang, ayan po. Diyan po sila nagsisibak ng ano, mga kahoy. Yung bibilhan natin ng kahoy para yan yung makakatulong sa kanila, yung pinagbilhan niyang mga kahoy. Yan, ang daming kahoy. Ito sa loob, dami. Ayan. Tawid. Sis Lite! Sis!
Ay, ara si Brad Lusing. Teka, nak, sige, dira lang. Yan. Gilid ka na sa kahoy, nak. Ayan. Ito po yung mag-asawang bibilhan natin ng sinibak nila na kahoy para makatulong naman sa kanila kahit papano, ano, makapambili ng gamot nila. Ayan. Ayan ba yan? Oo. Saan ang isa?
Wala na yan.
Ah, yan. Oo. Bibigay niya. Te, kumusta?
Sa sila kay Jerry.
Ha?
Ato sa sila kay Jerry.
Si Sis Lite? Aga na to sa?
Naglagaw.
Naglagaw sa? Sa ila ni Sis Jire? Ah. Wala sa. Pupuntahan natin si Sis Jere, yung Sis Lite, yung asawa niya. Ayan. Pumunta daw dito sa kabilang bahay. Sis Lite! Sis! Ay. Maayong aga da. Hindi na, kay tawgon ko lang si Sis Lite, oh. Ang kahoy niya bala? Ayan, tawag na natin. <laughs> Ha? Ate, oo. Nya, tawga to sa danay.
Sino?
Siling ni Brad. <laughs> Naglagaw-lagaw ka?
Lagaw-lagaw kay
Oo. Oo. Nanong ulo mo? Ito yung mag-asawa na bibilhan natin ng kahoy.
Akong ginabatyag niya, ulo.
Ay.
Kung may kwarta ko, ipa-x-rayan ko na kung ano ni.
Pirmi gid ya gasakit ulo mo?
Ano niya, ulo ko ya. Banisan ko na, makuha-kuha eh. Kung ko din, kung ano eh.
Wala mo na ginpa-check up?
Wala.
May libre nga check up, ah. Gusto mo, updan ta ka?
Check up sa diin?
Banwa, sa mga senior.
Oh.
Libre na.
Emergency?
Oo.
May ara man ko nga ano, Sa emergency ah. Free man.
Preman.
Ang ginakunan ko ang bulong at ano bakal ko bulong man.
Ah, iyon nga talaga. Kaya dapat kailangan may pambili ng gamot. Libreng check up pero kailangan bibili ka ng gamot.
Kasi bakal ko bulong sa sako. Kay na sa aga.
Oo. Mm. Doon ka nagsulod.
Kariyo.
Ah, ayan.
Dagko ni nga binial.
Oo. Doon ka.
Kag may kani nga kung gusto mo gatong pwede mo mabial-bial kay humok.
Lalaki no. Ganda.
Oo.
Ganda ano ni sa nga ano.
Nang di mahogani eh, Jimilina kag ang oo Jimilina kay amo nang gin sarahe sang manog sarahe.
Mm.
Ti amo ni eh. Ang bial gin.
Mm. Tapos sino nagbial?
Uy, ginagwanta lang ni Lucio na napiyak ya na.
Mm.
Mapiyak ya gani, piyakon liwat. Ako na ang eh, oo, ihatag ko to sa inyo ay mo bisan kwan kay ikon mo ni, ibulad mo ni agud nga magatong-gatong man ninyo ah.
Mm. Ito ang ibigay mo kay Boss Waki. Oo. Ang dami oh. Ang babait ng mag-asawang ito. Mm.
Kaya nga ako to nagawid man ko sang amo ni ho, kay bisan gatong-gatong lang namo nga kwan man.
Mm.
Pwede ni. Ay, Diyos.
Ate, ayan, ganyan ka Waki oh.
Pila gid ka sako ang kinahanglan niya?
Ang okay lang ang maabot lang ng ano kay may pambili lang ba kayo ng gamot niyo bla? Kasi, pwede na si Brad, ano?
Di amo lang ni. Ari di si Brad mo. Ari tao.
Mm. Ah, siya da tao.
Oh, ari oh. Na pungko sa duyan niya.
Pasok tayo.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Nagpaduyan-duyan ka na dayon.
Oo, duyan-duyan no. Ambot aya. Na kuan gid kay duwa man lang kami sino mabulig sa amon man.
Mm. Mm. Pungko di Brad oh. Dire pungko.
Ay, pungko di.
Kasama, anak ko na lang ang kasama ko. Walang pasok kayo naglindol, di ba?
Oo.
Naglindol kapon.
Oo, gabi. Gabi.
Doon ka na ko. Dito ka na.
Pungko da to. Pungko da.
Upo dyan.
Na, sige.
Kay sanag. Oh, dire ka. Pungko ka da, sis. Oh.
Pungko ako di mo. Ay.
Dito, doon ka na ko. Kaya silaw da. Dire ka.
Oh.
Yan, oo. Oy, pakita sa ila nung dala mo, pasalubong mo sa kanila.
Ano na pasalubong mo na?
Ah, kabuga.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ini ano niya?
<laughs> Sako.
Sa sako.
<laughs> Naiilis to sa ano, sa gamitan yung sako kay wala mo sako.
Ti ara lang sako. Wala kami sako.
Ay, ko ay latawa. Tingnan mo. Ang pasalubong niya.
Kabugaw. Pasalubong. <laughs>
<laughs> O, di ba? <laughs> Marunong talagang tuwang-tuwa, no?
Nalipay man kita eh. Oo.
Kay no, basta ano, natutuwa sila, oo.
Oo man. Basta kung anong dala. Kung anong dala,
Oo.
ayo na na. Ay, ko.
Oo.
Lipay man ta.
Hindi ba gano'n lang kasimple ang ano nila.
Mm. Mm.
Oh, ayan na.
Mm.
Kay para gaubobo sa kabay.
Mm.
Eh, oo.
Gani.
Yan, oh, 'di ba?
Mm.
Tuwang-tuwa siya sa pasalubong ng anak ko eh.
Na.
Sabi ng anak ko, idala natin mami ng ano kasi marami naman eh, kawawa naman si
Oo. Oo. Kawawa naman sa amon eh. Kaya amon ni amon regalo.
<laughs> Eh, wala tayong ibang prutas, ito lang.
Ay. <laughs> Oo. <laughs> Oo.
Dadalhan natin ng prutas doon.
Oo.
Oo, sila ni Lolo, eh, ni Lola.
Oo. Ay, ambot.
O, tingnan nyo, oh, sobrang natutuwa sila, di ba?
Eh, ano na lang kasi. Wala.
Mm.
Gapakiluoy kami sa ida, sa iya.
Mm.
Kay siyang sa iya, gabulig man sa amon isang tigulang na kami.
Mm.
Oo.
Ano daw yung maraming salamat daw talaga, Boss Waki, at kahit na sa malayo ka eh talagang naalala mo sila na oo na si Boss Waki.
Gani. Si Shaki? Waki?
Oo, amo na sa si Chito.
Oh, ti kun maaram tani na nga kon ang amoy na si Waki na mangayo ko siya sa kwarta.
<laughs>
<laughs> Ibakal ko sang <laughs> ba parang makita.
Oo, yan. Oo, talagang naalala kayo. Sige lang, pag ano natin, nga panalangin natin na may biyaya rin nga darating sa kay Boss Waki para nga ma anuhan din tayo ng biyaya dito, maambunan din tayo.
Oo eh, ba. Oo. Ba, maalam na si Boss Waki na.
Oo, oo, ganun po.
Manggaranon na siguro eh, no?
Um,
Oo.
mm,
Daan niya kami kwarta tani bakal balay ni. Paobra ko ning balay ko.
mm, ayan. Ayan po ang sitwasyon nila.
Silupin lang na ang amon nga kuwan
Na, ano, sobrang hirap talaga. Oo.
Diri oh, sa kuwan.
Ayan, sobrang
1950 74 ko ginkasal.
mm.
Di 74 tuig na ni, pila na ni. Wala na ko kaisip. Di na ko kabalo mag-isip. Ay, ambot ah. Doon nagaga ko daw. Bisan sino pa ang nagahatag sa akon, nadulutan ko na sa pasalamat sa Diyos, Diyos na ba.
No, talagang pag nakatanggap daw sila ng biyaya, eh talagang pinapanalangin nila na talagang bigyan din ng biyaya yung nagbibigay sa kanila ng ano, biyaya.
<coughs> Ay, salamat.
O di, babayaran na natin, Boss Waki, ang ano,
Namon man eh, baka namon sudan, bugas, kag baka naman bulong. Amo na eh.
Ay, bali, bibili daw nila ng ulam at saka bigas, no?
Oo.
Mga pang loob na mga kailangan nila.
Kailangan namon na.
Tapos, gamot ni Brad.
Gamot yun, oo, gamot.
Oo, makal.
Gamot gid yan namon.
Oo. Sige, nak, eh, bigay mo na, nak.
Bawa. Ari na.
Oo.
Ari na, salamat gid sa inyo kwarta. <laughs> Ay, nagaluwa-luwa man ang tagipusoon ko.
Oo. Mangyak-nyak daw talaga yung puso niya.
Pagbaton.
Ay, kasi nga, sa hindi man kalakihan, pero sa ngayon talagang kailangan nila dahil yun nga, eh, pambili ng pagkain, no?
Oo. Ado.
Sa Slate.
Baka bulong.
Oo, baka.
Oo.
Hayaan nyo, pag may biyaya rin si Boss Waki, eh, talagang naalala din naman kayo, eh, pupuntahan ko kayo ulit dito.
Oo. Sige, salamat gid lang eh kay malipay man ang aton nga kuan dito amo.
Ayan, Boss Waki, maraming maraming salamat talaga sa pamamagitan mo ay narating ang tulong sa mag-asawang ito.
Oo, salamat gid.
At saka kay Ma'am ano, shout out kay Ma'am Erlinda Official Vlog, kay Ma'am Edita Max Vlog, kay Ma'am Friends Max Vlog, and also please support my YouTube channel, Apin TV Max Vlog. Opo, sana po suportahan po natin parati eh, kasi mas okay itong adhikain nila na talagang makakatulong sa mga mahihirap, ano?
Oo.
Sige, thank you, gid.
Salamat gid, salamat, salamat gid.
Oh.
Salamat.
Good morning mga kawaki. Ganda ng daan, oh. Ay, sa nagdaang bagyo. Ganito ka lala ang daanan namin. Pupunta po tayo dun sa tutulungan natin. Itong daan papunta doon. Grabe. Yan. Mapapansin nyo po, sugarcane po yan, kabilaan. Napakalawak yan. Oh, hectares, hectares na sugarcane. Ayan. Ayan po. Ayan oh. Sugarcane. Ito naman, red. Red nga sugarcane. Mga red yan. Ayan. Red po yan.
Dahan-dahang dumadaloy ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
Putik.
Sa bawat hakbang, tagumpay
Yellow naman to. Sugarcane. Ayan.
Sa ilalim ng ulap, bituin ang tanaw. Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa.